Yo, what's up, guys? So, ayan, magandang hapon sa lahat. So, ayan, papunta kami ngayon sa palengke, no? Dahil magpapagupit yung pinsan ko. So, dahil malapit na ang kanyang flight sa Lunes na. So, magpapapugi siya ngayon. So, di ba? So, let's go. Samahan nyo kami, guys. Punta ang palengke. So, let's go! Samahan ko daw siya magpagupit.
What?
Pag alis niya papuntang Saudi Arabia, kailangan puging-pugi daw siya. Ayan, ito siya driver mechanic. Yan, at kasama ko siya ngayon dito sa Taguig dahil akong helper.
What?
Dito tayo sa palengke ng Taguig, no? Maliit lang din yung palengke nila dito.
What?
So, traffic dito dahil masikip yung kalsada. Makikita nyo. Ayan, nilagpasan natin yung pagupitan. Meron. Ayan, dito sa Marinas Barbershop. Ayan, may nakapila. Pasok tayo, magpalamig tayo, guys. Malamig.
Poging-pogi na talaga, oh. Yun. Pogi na ni Camposano talaga, oh. Yan mo, oh. Suwabe talaga, oh. Talaga naman, oh. Talagang pinaghahandaan talaga yung pag-alis niya talaga, oh. Talaga, you know, feel na feel niya talaga yung kapugian niya, oh. Ang ganda talaga ng gupit. You know, talaga naman. Camposano, makakadali na naman yan doon. You know, tagal na pinaspudpud talaga. Pagdating mo rito sa Pilipinas, dalaga ka na. Mahaba na yung buhok mo.